Ito ang ilan sa pamamaraan kung paano ba pabilisin ang paglaki ng mga sisiw. Una sa lahat, huwag mong titipirin. Itong mga sisiw pagkap isa binibigyan ko ng tubig at may halong asukal. At sa patuka naman ay Integra 1000. At kung walang available na Integra, pwede rin ang Thunderbird or Pilmacogal IMAX. Yung nga lang medyo may kamahalan pero yung kinakailangan na nutrients para sa sisiw ay kumpleto. At sa kulungan naman dapat siguraduhin may sapat na init sa ating brooder. Once na nilamig yan, asahan mo sisipunin yan at ang malala pwede maging sanhi ng pagkabansot. Sa brooder ang ilaw na pwede mong gamitin ay nakadepende sa laki at dami nila. Itong sa akin ang gamit kong ilaw ay 25 watts. Mababa lang na wattage dahil naka-indoor sila. May pabahay iniilawan ko sila tuwing gabi dahil mas malamig pagkagabi. At pag tag-ulan, dalawang ilaw ang gamit ko para sa mga sisiw para masigurado ko na may sapat na init ang aking mga sisiw. Itong brooder ko ay gawa lang sa isang pirasong plywood at makakagawa ka ng dalawang brooder cage sa isang pirasong plywood. Tipid, diba? At kung nagustuhan mo ang videong ibinahagi ko sa iyo idol na talagang makakatulong sa iyo, baka naman, pasuportahan naman po ako sa pamamagitan ng pag-follow. At sa supporters ni JL sa YT, maraming maraming salamat po at abang-abang lang dahil alam nyo na sa mga solid dyan. Ingat and happy farming with heart.